Hi, good morning mga sangkay. Dito naman tayo ngayon sa pishingan. Dito ako ngayon sa Melford. Tapat ng Melford. Ano. Balikas Torbito dito. Dalawa kami ng kasama ko. Andun na, nagsagwa na siya. Ito sa akin. Yan, dito kami nagparking sa taas. Yan ang parkingan dyan, oh. Dalawang sasakyan. Marami nagpipising ngayon kasi maganda ang weather ngayon. Malinaw. Flat ang tubig, oh. May araw. Napakaganda ng panahon. Kaya magpipising ngayon. Ayun, may nagpipising din sa may kanto na yan, oh. May naghahagis-hagis dyan, yung mga nagkakasting. Bali, lalampasan lang namin yung mga naghahagis na yan dyan. Pupunta kami doon banda. Yun naman, inabot ko naman, oh. Oh, malakas to. Oh, malaki. Oh, sabi ko. Laki. Ang laki nito. Oh, inikutan pa bingwit ko na isa. Trevally nga malaki. Fucking hell. Ang laki nga talaga. Oh, talagang lumulublog, oh. Sige, dito ka pa kumagat sa malaki kong ano. Yabusan ko. Oh, inikutan na yung ano ko, oh. Inikutan na yung isang pamingwit ko, nakabulbul na. Ay, oh. Ah, matanda na to. Naku. Naku, nandito sa ano, angkla. Naku. Kailangan malabanan ko. Sikpaw, sikpaw. Sikpaw. Takpan na sikpaw. Ito. Ah, dali. Kuha rin. Laki. Oh. Oo.
Galing naman yan.
Yan, isang kay Mario. <laughs> Magaling, magaling mag-ihaw.
Nakakuha. Nalagpas ako eh, sa lutuan eh.
<laughs> Sarap ng inihaw niya.
Sobrang laki. Mga 3 kilo tong isa nito. Oh. Malupit talaga to si Sangkay mga ano eh. Mga ukit ng isda.
<laughs> Oh.
Yung mga bagong spot natin, hindi natin ano yan dahil atin lang muna yan ngayon.
Mga <laughs> bagong spot.
Saka na yan ano, sa mga imatis natin dahil gusto namin pang masaya pa namin yung gawin namin.
<laughs>
I-enjoy muna namin yung spot na yan bago namin ipamigay.
Bagong spot.
<laughs>
<laughs> Yan ang sangkay. Meron tayong trevally, oh. Oh. Laki ng mga trevally na huli ko dito. Daming isda.
Mas malaki. Mas malaki. Nahuli. Daming kumagat kanina, sunod-sunod. Medyo nawala. Ayun, kumagat na naman. Kumagat. Ayun, malaki. Kumagat. Ayun, malaki. Naku. Saan kaya? Ay, sa sabiki. Sa sabiki kumagat. Trevally. Malaki. Huwag kang pipitas, ha. Huwag kang pipitas.
Bumalik ka, bumalik.
Oh, umiikot, oh. Umiikot siya.
Bumalik ba ka?
Ayun, trevally nga. Oh. Lakas. Oh, umiikot. Naku, umano pa dito sa ano ko. Naku.
Balik.
Oo. Oh. Umiikot. Naku, kailangan ng sikpaw. Sikpawin ko. Kailangan ng sikpaw nito. Kasi ano eh, makakawala. Nagbuhol-buhol sa ano ko. Nagbuhol-buhol dito sa ako. Umiikot. Ay, naku, ang tatago. Huwag kang kakawala. Sayang ka. Yun, dali. Bali magkabuhol-buhol basta nakuha. Kinukutan na naman, oh. Buhol-buhol siya eh. Yung ko dumali sa ano, sa biki. Ah, baon na baon siya. Hindi siya makakawala kay baon. Puno na yung balde ko. <laughs> Puno na yung balde. Painan uli. Dito mo sa sabiki. Maganda kapag may baon na sabiki kasi yan ang anuhin eh. Kagatin na yan eh. Pag hindi yellowtail. Ano eh. Yung isa wala pang gumalaw. Meron pa yan mga trevally kasi pahibas pa lang tubig eh. Mag-umpisa pa lang maglantong. Lantong pa lang. Paborito ng ano, trevally. Trevally na huli ko. Oh, trevally to. Ha? Oh, ito maliit ito. Pero okay lang. Good size. Trevally. Dami na huli dito kay sunod-sunod. Magandang, magandang spot ngayon. Magandang laban ng spot. Laglag ko muna. Laglag muna yung angkla niyan. Kasi nandito sila. May berli ako dito ng linaglag. Lagi sa gisang ko, hindi ko inubos yung berli lahat. Yung sa angkla, mayroon doon yung berli. Tapos sa ibabaw, sinusuportahan ko rin. Para magkalat. Sunod-sunod eh.
Panat. Kain muna ng pamain. Yun naman, inabot ko naman oh. Oh, malakas to. Oh, malaki. Ah, sabi ko. Laki. Ang laki nito. Oh, umiikot, iniikutan pamingwit ko na isa. Trabali nga malaki. Fucking hell. Ang laki nga talaga. Oh, talagang lumulublog oh. Sige, dito ka pa kumagat sa malaki kong ano. Yabutan ko. Oh, inikutan na yung ano ko oh. Inikutan na yung isang pamingwit ko, nagkabulbul na. Ay, oh. Ah, matanda na to. Naku. Umiikot. Naku, nandito sa ano, angkla. Naku. Kailangan malabanan to. Sikpaw, sikpaw. Sikpaw. Takpan na sikpaw. Ito. Ah, dali. Kuha rin. Laki. Oh.
Lagi, Brad.
Oo. Gupitin mo yung ano mo. Huwag kang magpain ng buo. Ano, gupitin mo yung pain. Ano mo lang. Ano mo yung pain?
Maliit lang, maliit lang.
Oh, balatan mo. Huwag mo ano yung buto. Yung kabilaan ba, yung inaano siya. Kasi kumakagat sila. Pangit may buto eh. Inikot sa ano ko oh. Inikot sa angkla ko. Nabuhol. Inikutan yung isang pamingwit. Laking trabaho to. <laughs> Kasi nandito sila kasi may berli. Kasi nung nakaraan ay pupunta ko dito, nakahuli ako ng mga trabali dito, sunod-sunod. Hindi ko lang pinansin. Kanal ito dito eh. Sayang oh. Habang naandyan sila. Nabuhol pa.
Kailan ka na, Brad?
<laughs> Ha?
Kailan ka na?
Marami na. Isang malaking snapper. Kumagat ng snapper. Kanal ito dito. Galaw-galaw. Kagat. Hurry up. Yung mga maliit, tatapon natin sa ilalim para magsilapit sila eh. Yan na. Yan, sangkay. Trabali, umiikot talaga. Pag umiikot ng bangka, trabali talaga to. Sabiki sa kumagat sa sabiki. Yun na, lapad oh. Oo, umiikot oh. Yun na. Huwag kang makakawala. Naku. Dali rin.
Huli. Sarap, sarap pagka ganito, puro trevally na nahuhuli. Puro mga trevally kumakagat. Yun na. Laki. Trevally. Sige. Kagat. Ay, bigat. Bigat. Eh, huwag ka mapuputol. Come on. Laki, umiikot oh. Ako, dalawang pamingwit. Yeah. Putol na naman. Ikutan yung isang pamingwit ko. Putol. Malaking trabaho ito. Ya, ya. Tama na. Tama na, tama na, tama na. Huwag ka nang makulit. Ano talaga niya, oh. Sayang. Dapat isang pamingwit lang natin yung gagamitin ko kasi maano niya. Iniikutan. Dalawa lang pinapainan ko para mabilis. Dalawa lang pinapainan ko para mabilis. Kasi pag pinainan mo lahat, hindi naman lahat nakakahuli. Sa dalawa lang naman nahuhuli niyan.
Anong gawin ko? Pawin, kapaliit?
Yung sa Yabusa. Yung ginagamit kong Yabusa na isa. Painan muna natin. Biglang humahablot yan eh, pagka kumagat eh. Ayan na naman oh. Ayan na naman. Ayan na naman, sangkay. Oh, malaki. Trevally naman to. Sige. Ang sarap, ang sarap, ang sarap, ang sarap. Ang sarap na humablot. Uy, putol. Naputol ang taga. Naputol, sobrang laki. Oh. Sarap humablot. Naputol. Sayang. Sayang yun. Ang laki. <laughs> Nakakaano talaga. Pagka nawawala.
Putol?
Oo, naputol. Naputol yung isang taga. Malaki yun. Banat. Hablot. Hanggat nandiyan kayo.